Lupa!
<laughs> Oh, yung lumapit sa akin na naka-big bike. Ayan, yung nalapit na naka-big bike sa akin. Merong RT Clothing. Dali, naiinip na ako. <laughs> Mamaya, magpapaputok ako rito.
Ano, di iwanan ka na, diyan ka na lang.
<laughs> Hindi ka namin kilala.
Commute. Commute ka pa, way, commute.
Ito.
Eh, manok eh. <laughs> Bring me manok.
Parang manok ah. Parang manok ah.
Ako na nga, ako na nga. Kuhain ko na nga yung big bike ko sa bahay. Ayun na, ayun na, ayun na.
Tara. Ayan na, ayan na.
Play mo na. So yan guys, mamimigay tayo sa mga hampas lupa. Ayun ang mga naka-big bike oh. Ayan. Oh, sa mga naka-big bike, na hampas lupa. <laughs> Barilin tayo niyan, boy.
Yung manok, take out.
Oh, wala bang kukuha? Lalapitan ko kayo. Ayan na, meron, may lalapit. Ayaw nyo? O, lapit na! Naka-big bike, isa! Bike. O, lapit sa atin naka-big bike dito. Kaya kasi mga naka-big bike, sila yung mga nag-i-enduro rider eh. Mga boss Iron Man, finisher yung mga yan.
Tama na daw. Liwanag mo. Liwanag mo.
Large ba to? Large? XL? Ah, double XL.
Papay ko, tignan, bigat naman na.
Ito, mas malapit.
Ito. Sir! Bob! Oo, ikot ka mo siya rito. Sir, ikot ka rito.
Bumabagsak na.
Ah, pag lalapit sa yan. Meron talaga rasta pag lumapit sa yan.
Ikot yan.
Oo, ano meron. Sabi, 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 sabi nila.
Kanina naglapitan, mabigat kasi big bike eh. Kaya sila mag-ano.
The Weekend Club.
Nagsipuntahan na sana kanina eh.
Bigay na nga.
Yuyoko pa.
Pinapagis na.
Nangyari? Pita na?
Ha?
Lipit na?
Yun. Ikot yan, ikot.
Ah, taga Batangas pala yan eh.
Ha?
Ayaw nila.
Taga Batangas.
Oo, malayo nga.
Ay, Ramtols! Hirap mo.
Tayo.
So, wala. Walang dumaan. Tapon na natin to.
Hindi, may mga pag may mga naglalaylo dyan.
Oo. Diba, mayaman kasi yun. Pero kanina naglapitan eh. Wala dalang big bike.